Eleven, twelve, thirteen,
Twelve. Thirteen. Ano to?
twelve,
Ito. Knee.
knee,
Ito, ano to?
shoulder,
Very good. Ito?
shoulder,
Ito, ito.
shoulder, head,
Head. Ito, ano to?
head.
Ito. Ito, ano to?
Ipis na!
San, san, san? Lalilipad yan dito. <laughs> Nakakatakot. Takot ka ba sa ipis?
Ipis.
Takot ka? Oh, sige, sabi mo, sisipain kita. Hmm. Sakay ka sa airplane?
Happy.
Sakay tayo doon. Ah. Asan bang mama mo?
Ay, ipis!
Ay, lilipad yun. Saan ang mama? Nasa?
Saudi.
Sama tayo doon.
Ipis.
Ah.
Saudi ipis ah!
Saan?
Saudi ipis.
Na? Ang sabi ni mama?
Na.
Mm, very good ah. <laughs>
Na. Na.
Na. Kanta ka muna. Five, two. Kanta tayo ng ano, flashlight mamaya ah, ha?